Hello po, maligayang Pasko Lola Carmen, maligayang Pasko po sa inyo at maligayang, maligayang bagong taon po sa ating lahat ngayon pong uh, buwan po ng December mga kalaki. Tayo po ay suswertehin mga kalaki. Naumpisa na po natin, ang dami na pong nanalo ng September, October, November at syempre ngayon pong December bago matapos ang taon na to, bago mag New Year. Suswertehin po at maraming maraming salamat po sa mga bumati po sa akin sa aking kaarawan. Thank you very much po. Maraming maraming salamat po mga kalaki. At syempre, Merry, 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 Merry Christmas po sa ating lahat mga kalaki. At nais po namin, ngayon pong alas onse ng umaga, ngayong araw na to, manalo, manalo, manalo. Kaya ano pa hinihintay mo? Ang ganda ng bukid, no? Bibilin ko yan. Bibilin ko yan. Wala namang masamang mangarap. Pwede naman sabihin yan eh. Bibilin ko yan, magiging akin yan, di ba? Malay mo ipagkaloob, ibigay sa atin ng nasa itaas yan, di ba? At malay mo, manalo tayo ngayon sa mga six-digit lucky numbers na kumpletong ibibigay namin sa iyo. Eh di ang dami nating pera, di ba? Kaya eto na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Lola, ibigay mo na sa amin ang aming swerte. Ngayon po, alas onse ng umaga, maghanda ka na bang maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang mga six-digit lucky numbers. Umpisa, ang lakas ng hangin. Umpisaan po natin sa abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number fifty-six, number thirty-seven, number twenty-nine, number fifty-one, number sixty-seven, number eighteen, number thirty-four, number twelve, at number forty-three. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-four, number twenty-nine, number thirty-eight, number forty, number sixteen, number thirty-one, number twenty-two, at number eight. Ayan. At syempre, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number thirty-five, number fifteen, number seventeen, number twenty-eight, number six, at number four. Ayan. At syempre, ito na po ang mga lucky numbers ng six-digit one to twenty-nine. Pwede rin po dito ang six-digit one to twenty-five. Okay mga kalaki, kunin mo na ang six-digit one to twenty-nine. Ito na po, number twenty, number twenty, number twenty-two, number sixteen, number eleven, number nine, at number five. Ayan po mga kalaki ang six-digit one to twenty-nine. At ito naman po ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number one, number eight, number five, number nine, number nine, at number two. Okay. At syempre mga kalaki, ito naman po ang five-digit lucky numbers. Ang five-digit lucky numbers mo ay number thirty-four, number twenty-seven, number eighteen, number thirty-nine, number seventeen. Ayan po mga kalaki ang five-digit lucky numbers. Naibigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki. Ang mga naglalaki ang prices po ng six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at sixty, six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Ibibigay ko na po yan sa inyo mga kalaki. Pero bago yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga account namin, ang mga legit na account. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred fourteen o three hundred fifteen thousand followers. Kami po yan, check. At meron din po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Ayan, kasama ko si Lola Carmen po. Kami po yun, check. At Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook, okay? At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand three hundred followers. At syempre, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-two thousand followers mga kalaki. So ganyan po karami ang ating mga followers. Kaya ano pa hinihintay mo? Abay! Follow ka na sa amin at humingi ka na ng mga lucky numbers. Pag hiningi mo mga lucky numbers sa mga account na yan, basta legit yung account at ikaw ay naka-follow at comment ng comment, share na share ng video, automatic po bibigyan kita ng mga lucky numbers na gusto mo. Okay? So tandaan niyo po ha, three days po bago natin palitan ng lucky numbers. At syempre mga kalaki, sa mga, sa mga sasali po sa private consultation, make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao. At syempre mga kalaki, tandaan niyo ha, private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito mga kalaki. Kami po ang sasagot sa mga, ah, lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months abroad at Pilipinas. So mga kalaki, eto na po. Ibigay na po natin ang six forty-two. Eto na. Number fifteen, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-nine, number eight, at number twenty-one. Tatayaan ko nga yan mamaya. At ito naman po ang six forty-five, number nineteen, number twenty-three, number seventeen, number forty, number forty-one, at number twenty-nine. Ayan. At syempre, ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number thirty-eight, number forty-two, number seventeen, number five, at number twenty. At ito naman po ang six fifty-five. Ang bilis, no? Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty, number thirty-two, number forty, number twenty-seven, number twenty-one, at number three. Ayan po mga kalaki ang six fifty-five. At ito naman po ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twelve, number twenty-six, number thirty-seven, number forty-eight, number fifty-two, at number seventy. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers namin kanina na two digit, three digit at mamaya po ang four digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay, shout out time na po tayo mga kalaki. Shout out po kanina sa, ayan, pwede ko na siguro sabihin to. Ayan, sa mga gasoline boy po, alam nyo na kung saan kayo ha. Shout out po sa mga gasoline boy po, alam nyo na kung sino-sino kayo dyan. Shout out po sa inyo dyan kanina kasi nagpagas po tayo. At syempre, binigyan natin sila, sabi, Sir Red, ikaw yun na. Binigyan natin sila ng mga aginaldo po. Okay mga kalaki, pang merienda yung <laughs> binigay ko sa inyo. Shout out po dyan sa inyo sa mga gasoline boy. At syempre, ito na po mga kalaki, ang toda po ng tricycle driver naman po dyan sa may, saan to? Okay, sa San Mateo, Rizal. Hello po taga San Mateo, Rizal. Shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin dyan sa mga toda ng mga tricycle driver sa pamumuno po ni Kuya Danny. Ay Nanding, Kuya Nanding. Hello po sa inyo, Kuya Nanding. Maraming salamat po at sana po ngayon pong Ber months, bago matapos ang taon na to, manalo-manalo ang San Mateo. San Mateo, tututukan kita. Good luck mga kalaki. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Good luck po at alagaan niyo na three days bago po natin palitan. Tatayaan ko yung six forty-two. Tatayaan ko yan.